1 kilo tong tanim nating buto na to eh. Kaya nga lang, daming di tumubo. Oh, yan na lang yung natira, halos. Magto 2 months na to. Tinanim namin to December 30 yata, December 30. Ngayon ay February 25 na. February 25, 2023. So, ayan ang itsura niya. 2 months. No, may mga bunga na siya. Hindi ko lang alam magkano yung presyo ngayon ng okra. Wow. Ano, meron na dun. Yan, papatubig po tayo ngayon. 2 months na tong tanim nating okra, may mga bulaklak na. Medyo malinis siya ngayon kasi kahapon ay nag-grass cutter tayo. Ayan o. Ayan, may bulaklak na siya. Lapit na maka-harvest. Actually, may mga bunga na siyang maliliit. Hindi nga lang sabay-sabay. May tubig. Parating na siya. <laughs> Ayun si Commander, oh. Nangunguha ng bayabas.
May isang batang nangunguha ng bayabas. <laughs> Nagugutom. <laughs> Bali, eto na yung nagiging parang libangan natin pag Sabado at Linggo. Tatanim-tanim tayong gulay. So, di ba? Kasi pag Monday to Friday, may pasok. To, Sabado at Linggo, pag kaya ng oras, dito tayo. Diba? Nalilibang ka na, kahit papaano nakakatulong din sa panggastos. Gaya niyan, malapit na tayong maka-harvest. Sana lang medyo mahal yung presyo. Maya-maya uwiin tayo, tapos na magpatubig. Next week na uli kami magkikita. <laughs> Yan. Tapos na. Tuyo na yung ating pinagkukunan.
Nalaglag! Nalaglag, oy!
Yan, pauwi na po kami. Natuyo na yung kinukuhanan ko ng tubig. Natuyo na yung tabo natin. Ito oh. Nakalimas kami. May laman pa lang siyang isda. Marami pang naiwan doon kaya lang di na mahuli. Pagod na. Yan, salamat po sa panonood. Next time ulit. Bye-bye.